Buskoy.
Aray ko. Baka masunog naman yung kubo ni Manang.
Malalaman niya.
Aray ko. <laughs> Malalaman yung pagsunog na. <laughs> Aray!
Hindi ko makadiretso eh.
Kapdi ang ano ah.
Ilang hangin na kaya si Bong. Narinig mo dumaan si Bong nag ano.
Para pangatlo kay...
Kanina, doon nandun ako sa yung pagbili ko ng kape, yung pagdating ko isa. Tapos pinabili mo ko tinapay, isa ulit.
Nagbili ka ba ka ng kape ng maaga pa?
Oh, maaga ko gising kanina eh.
Ay, nakarami na yun.
Parang na kanina na...
Bago ka pumunta dito, nagbusina.
Oo. Kala ko nga sila Richel yung ano niya, karga. Si Richel sumabay kila Buding. Eh.
Yung babae nung pumunta nung nakaraan, yung kasama ni Ante, sabay silang umalis.
Ah, sabi niya.
Yung pumunta dito nung yung
Ah, si Ate Belen?
nag ano ng sasakyan.
Mm.
Yun yung kasama ni Ante kanina paglabas.
Alis dyan! Lawasan ka talaga dyan.
Lagi ako na ano dito sa Dragon. Ah, sino ba ang kalaban nyo dyan? Uh, uh, uh.